Sarap ng longganisa. Inom muna tayo ito eh. Mga kainsan, nauhaw, inom po muna. Linis po. Ako ka po ba tubig? Ah. Puno po. Uhaw. Ha. Saan po natin? Sa bayan po ba?
Hindi, sa poultry.
Ah, sa poultry po. Ah. Tara ito eh. <laughs> Sige po. Saan po ang poultry? Sa dito po sa Lucban, sa iba?
Sa, dyan sa
Malubak lang? Ah, Malubak po. Ay, siya nga, may tubig. Nakakuha ng tubig. Kaya mga kaisan ay ano, bukal po. Singaw din po yan ng Mount Banahaw po. Sa gilid-gilid lang ng highway, ano mga kainsan, ang mga inuman. Aray, baba lang po ng kamay ni Jesus. Yun, kamay ni Jesus. Puti, may pati maki-birthdayan muna. Toy, happy birthday! <laughs> Ayun ni Utoy. <laughs> May birthday po. Yun, singaw ng mga kaisan, oh, Banahaw. Tamo, Utoy, ang talungan din eh. Mga kaisan, tamo ang talungan din eh, may tali. May pinuntahan lang tayo mga kaisan, mga pinsanin natin sa Lucban. May nakita akong kakaibang talong din mga kaisan. Alam mo natin, pinag-aaralan natin. Dali ko. Ba, pagkakalalim ng hukay mo ito.
Ang lalaki ng talong niya mga kainsan, oh, berdeng-berde pati oh. Pagkakadami din po wari itong nilagay na chicken manure mga kainsan, eh, berdeng-berde eh. Gara po eh. Yan, nagigana po na si Utoy.
Hello po.
Cameraman po natin si editor. Ayun mga kaisan, oh. May mga tali ang talong niya, oh. Kanya-kanya nga din diskarte ay. Pero mataba siya pero kakaunti ang bunga, no.
Oo.
Hindi kagaya ng sa atin, marami. Pero kanya-kanya din teknik mga kainsan eh. Yung sa akin talaga pagkadami pong bulaklak. Pero maganda rin naman po. Kaya lang siguro parang nainaman din ng chicken manure o kapipitas lang. Pero napakaganda po. Ara naman po ay kabang pipino oh. Ah, mga kainsan oh. Ah, laki din ng bukal utoy sa ilalim oh. Sa iyo po ba ito, sir?
Hindi po.
Ah. Yan laki na ito po, may bukal. Ba't yan ang ganda ng patubig?
Eh, doon din po yan nakakakuha ng patubig.
Ah, doon sa bukal na malaki. Ah. Naay nga, oh, running water eh. Oh.
Oo.
Ah, ang ganda oh. Ah, galing din bukal.
Doon din yan sa ano, pinuntahan mo kanina.
Ah. Kalasing palipas na rin ang pipino, ano?
Hmm. Tagal na din naman yan.
Ay, arin talong, ang ganda oh.
Bago pa lang.
Ha? Bago pa lang. Pero maganda. Ya, mga kaisa, malapit na rin po ang mayuhan din eh. Ari naman mga kaisa na ano, mayuhan naman po sa Lucban, mayuhan, Lucban Quezon naman po aray. Na rin laang tayo ay. Sabay-sabay po ito eh, meron pang ano eh, Baluarte. Baka nga ba ito yun?
Ano ba kuya?
Parang meron din po sila eh. Ayan oh. Ayan. Malinis na bayan ng Lucban. Ayan oh. Oo.
Ganda, no? Ano ito yun? Kung sa Tayabas po ay may mayuhan sa Tayabas, agawan ng suman sa 15, dito naman Pahiyas Festival. Meron na, no? Nag-uumpisa na, oh. Ayan. Ganda. Ano, mga kainsan, ganda rin, oh. Makikita mo mga creative, mga kainsan, ng taga Quezon, no? Ito, mga kainsan, ay ano. Yan. Ito po ay mga palay, oh. Palay. Tapos ari po yung anahaw. Yung nakikita mo suot ko minsan, anahaw po yan. Tapos ay yan. May mga nangka, utoy, may saba pa, oh. Sino pong gusto ng saba? Ayan, oh. Ganda. Sa Mayo 15 po, yan. Ah, may sayote po ito, pananim na rin, ah. Yan, masasaksihan po ninyo yung mas maganda yung ano, doon sa bayan, ano to eh.
Okay.
Pero ang ganda na rin, oh. Ayan, sikat na pansitan po din sa Lucban. Yan si nanay. Dalawa pong 10. Ayan. Yun. Ari po ang pansit habhab. <laughs> Kain mo na.
Sa pen lang.
Ari mamaya ubos agad po.
Sana sa magat, yun ay maraming
Sa maga, ang daming tao na po.
Sa Lunes.
Oo nga po.
Ay, bukas ay wala kami tinda.
Ano nga pangalan po nanay?
Ako. Yun.
Si Nanay Ha?
Kelvin Pansit.
Ining.
Hining po. Si Nanay Hining po. O tayo.
Paglapitin mo, saka mo picturean para mga
Si Nanay Hining po. Utoy. Ano po ang uso din eh. Lalagyan mo po ng suka.
Iyo ay.
Ikaw kay Kelvin. Bilahok.
Ari, videohan mo.
Wag.
O sir.
Nag-vlog si Kuya, no?
Oo.
Tamang-tama sa ano.
Bawang.
Pare ko na naman, malaki ng mabab.
Ay, naku, nanay.
Walang pagbabago na, nanay.
Ha?
Nung ako binata dito ako na ano.
Ah, nagmemerienda.
Ganun pa rin.
Hindi naman namin binabago. Kahit naman na dekada.
Ano po ito?
Magkano po to?
Ayan lang.
Yan, hutay po.
Hala, habab na ikaw, kay picturean.
Ito yun, sir.
Ganun dapat habang nagluluto.
Oo nga.
Ano, boss?
Taga dito ko sir sa Lucban.
Okay.
Hindi po, sa dulo lang, mundarag.
Huwag mo lagay nanay, sayang daw.
Tataka sila nanay, ba't daw nilalagay ng suka? Ayun yung kalagos na nanay, ano?
Sa halip na kalamansi.
Suka po. Mamaya po yung ubos na yun. Sa maga marami na po.
Oo, ang pila.
Sa Monday, ano, Monday.
Sabado na ngayon ay. Sabado wala na kami
Ay, si Kuya, anak mo na po.
Anak ko lang. Anak ko yung mga yan.
Ah.
Ako ikalawa.
Maglalagay akong sticker din eh. Para mapanood mo po, nanay.
Diyan sa Sa tabi yun.
Oo, sige ito, din eh.
Para
Ay, ang sarap po. Ito, ano po. Yun. Sama mo si Kuya. Para mapanood niya ako.
Food trip, ano? Dito na ako nakakain.
Biglang nahiya yan, oh. Vlogger-vloggeran na po. Yan.
Aba.
Tanggal ang pa, tawisan.
Oh,
Dali, kuya, dali.
Wala mo naman ang kuya mo.
Baka malaglag eh.
Hindi.
Pag-iinom.
Nay po. Puti puto. Oo, yun. Nanay, yun nga po.
Kamalis, lumpia.
Yung lumpia po.
Ano ba? Kamalis, isa na oh.
Kamalis daw po.
Ah, ah. Pawisan. Ito eh. Ate. May si ate. Magkano po?
Ah, 10 lang ito.
Ikaw po, tignan mo rin. Tikman mo.
Puto. Puto Lucban.
Cotton Lucban daw po are.
Sa iyo? 10. 10.
Ah, masarap. Sariling luto na po.
Oo.
Bigas po.
May lutuan sa amin ng ganyan.
Panalo. Dito pala ang daanan na po. Hanggang ibaba po. Kaya mga kasya, nagpe-prepare na sila. Mga ilang araw piniprepare tatay pag ganyan mga ano,
Pag talagang paplada, eh, matagal-tagal.
mga isang buwan.
Wala naman, mga 2 linggo.
2 linggo.
Depende sa gagamitin.
Yung talagang mga panlaban ano.
Depende sa gagamitin, kumbaga puro palay, yung makutingting, maglalaya ng buhay ng palay.
Materialis ano po. Ayan na may sitaw eh. Ayos ano po. Ang ganda oh. Puro palay. Ah, mga nakaprepare na ano. Matagal din po pala ang preparation. Inaabot po ng ilang 2 linggo daw po. Ayun eh. Ito, tignan mo. Wala naman ay palapa ng niyog. Puro palapa ano po. Mga busy-busy na po sila lahat. Preparation. Saan ka kuya sa Kuwait pala?
Eh, nasa ano kami dati sa 258 kami highway. Malapit kami sa boundary ng Saudi.
Ay, malayo ano.
Oo, tapos napunta ako sa Wakra.
Oo.
Nagtrabaho ako doon sa pabrika ng ice cream sa may ano oh, KDD.
KDD. Ah, ay di sa may Wapra, oo.
Oo, doon ako nagtrabaho.
Ako'y nag-apply din dati doon.
Doon.
Ang nadaang bus ay 102 ata ngayon doon.
Mm.
Ah, nag-KDD ka pala kuya.
Nag-KDD ako. Bago ko maalis kami sa Alaala, nag-KDD ako.
Oh.
Kaya,
Sige kuya. O, picture mo nga kami ni kuya.
abay ka ba, anak ko? Nangyari anak ko? Ba't napadaan ka rin eh?
Oo nga kuya.
Ay, balak namin sa punta sa inyo doon eh. Busy pa.
Pasyal ka kuya sa kuha may number ko.
Mm.
Yan ha, mga kainsan. Galing sa bukal na malaki din yan. Laki oh. Ang daming bukal ano. Diyan may parang eh. Ari ito yung hangganan ng Lucban at saka Tayabas. Sa inyo na ari ito eh. Tamang tubig ito yan. Galing sa bukal yan. Yun oh, nasirit oh. Yan lahat galing sa bukal ito eh.